Real talk tayo. Sagutin natin yung tanong ni Kuya, yung sabi ni Kuya na mahal ang cost of living sa Dubai. Tama. Ang Dubai po ay isa sa pinakamala, pinakamataas na cost of living sa buong mundo. Pero po, ang sahod po nila dito is hinding-hindi po nangyayari na dahil sa taas ng cost of living nila, mababa yung sahod. It isn't the case. Always po talaga siya nangyayari na median at inaalam din nila na ang sahod is accurate talaga siya sa cost of living ng Dubai. So baga, kung mataas yung sahod, kung mataas yung ano, yung yung baya, ay yung renta, mataas yung pagkain, yung sahod din is accurate lang din siya. Which ibig sabihin, you can still survive. Nasa ano po talaga kasi ni, wala po kasi sa taas ng sahod yun ang, ang baga, ang pinakaumpisa talaga ng sahod dito. I've been here for the last fifteen years. Nagtrabaho na ako sa Abu Dhabi before, nagtrabaho na rin ako dito sa Dubai for the last, for the longest time. At mostly talaga sa starting ng salary nila is at least two thousand dirhams or up to two thousand five hundred. Kasama na po doon yung ano, yung kasama na po doon yung transportation nila, kasama na rin po doon yung, uh, yung renta po ng bahay nila. Mostly kasi ang renta kasi dito sa bahay, ang bed space po dito sa Dubai, may pinakamababa is ano, may six fifty, meron ding, meron ding, uh, seven hundred. Depende po yun, but mostly may mga may ha-, mahahanap po kayong renta ng bed space. Bed space lang po ang sinasabi ko ha. Meron pong seven hundred, merong six hundred fifty pag nasa taas ka, or seven hundred pag nasa mababa ka. All in na po yun. Kasama na po doon yung electricity saka yung tubig. Meron ding medyo mas okay-okay na medyo mas mahal-mahal onte, which means iilan lang din kayo sa, iilan lang din kayo sa flat. Ah, ah, meron sigurong, meron din namang mas okay din, which is yung partition naman na nag-umpisa ng rate nila is sa one thousand dirhams. I-convert ngayon sa fifty, ah, fifteen pesos, yun yung, uh, yun yung conversion niya na nag-umpisa sa one thousand dirhams to one thousand eight hundred. Ibig sabihin, room lang po siya na naka-partition siya, may kasa-, may kapitbahay kang ibang partition din, may kapitbahay kang ibang tao din na naka, naka, nakarenta sa isang room o sa isang, uh, sa isang partition. Ganun po yung buhay dito. So, yung sinasabi ni Kuya na mahal ang cost of living, correct, agree ako dun. Pero, alin po ba yung pipiliin nyo? Yung buhay natin sa Pili-, hindi ko pinagkalulo ang Pilipinas kasi mahal ko ang bayang sinilangan natin. Pero minsan kasi pagka nasa Pilipinas ka lang, alin po ba yung pipiliin nyo? Yung sasahod kayo ng pitong libo every month? Every kinsinas pa yun ha, kalahati, every fifteen days, sasahod lang kayo magkano lang. Kaltas pa doon yung Pag-ibig, yung S S S, yung, yung, ah, meron pang kung ano-ano pang anik-anik na ano na mga kaltas sa sahod natin. Alin po bang pipiliin nyo? O yung dito nga kayo sa Dubai, ang kin-, wala namang kaltas kasi walang ano yun. Ang, ang sahod kasi dito sa Dubai is tax-free siya. Wala talagang kaltas yung sahod natin. So kung ano yung pinag-usapan yung sahod, yun yung matatanggap mo. Yung ano yung binaba-, yung binabayaran mo sa ano, binabayaran mo sa lahat ng expenses mo, wala pong V A T yun. Walang, wala kang binabayarang V A T. Ang binabayaran mo lang V A T pag lumalabas ka is either yung mga serbisyo lang.
Yung pagkain may V A T, pagla, pagkaka, paglalabas ka o yung bibili ka ng pagkain na sa grocery may V A T din po yun. Yun, pero yung sahod dito sa Dubai is tax-free siya. So kung ano yung pinagkasunduan nyo, ano yung nakalagay sa kontrata nyo, kung magkano yung sinasahod mo, yun po yung sasahurin mo. So, ibig sabihin, uulitin ko, ang cost of living po dito sa Dubai is mataas, correct? Pero yung sinasahod natin is nasa median, median line din siya na ibig sabihin hindi nangyayari na nagpapasahod sila na hindi maa-afford ng mga tao o ng mga empleyado na hindi bayaran yung renta nila o yung makabili ng pagkain nila o meron pa silang masave doon sa sinasahod nila.